Good day everyone! For today's video, magluluto tayo ng gising-gising pero this time, hahaluan natin ng bagong gulay. Dati sitaw lang yung hinahalo ko. Ngayon, lalagyan natin ng kangkong. Yan. So, bale ito yung mga ingredients. Kailangan natin ng luya, bawang, saka sibuyas. Igigisa lang natin mga yan. Tapos, yung pinalambot na laman ng baboy, kinat ko na into cubes. Tapos, yung mga gulay, gata at saka patis. Konting mantika, luya, bawang, ang bango na. Dagdag natin sibuyas, karne ng baboy. Sambutsa lang natin hanggang medyo mag-golden brown. Patis. Ihalo na natin yung gulay, sitaw, tapos yung kangkong, spek. Lagyan natin yung gata. Green na sili. Lutuin lang natin yung gulay hanggang sa lumambot. Saka titimplahin na natin sa gusto nating lasa. O diba, ang daming gulay. Hindi rin mahihindian ng bata to. Pwede sa matanda, pwede rin sa bata. Hindi rin siya gaano maanghang kasi green na sili lang yung nilagay ko, yung parang sili na pangsigang. Ito na siya, luto na. Kainan na. Sira na naman ang diet nito, mapapa-unli rice na lang tayo.